Hello, araw na naman ang uh, paggawa ng ating kabayo. Nandito ako sa garahe ngayon. Ito. Naangat yung aking sasakyan at uh, magpa-change oil tayo. Yung, yung mekanikong gwapo. Yun ang gumagawa ng mga sasakyan namin dito. Babaero yan. Kaya mag-ingat kayo dyan pag nakita ninyo sa kalsada yan. Ilagan ninyo yan dahil babaero yan.
Ala, ala, ala.
Ayan. Yan, gagapang na. Eh, mahilig kasi sumisid dito. Eh. Tingnan mo. Ayan o. Tingnan mo, didila pa yan o. <laughs> Ayan, didila pa yan. Ito. Ayun. Change oil yung sasakyan natin para kondisyon lagi araw-araw. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ayun na. Kumatas na. Ayan, linabasan na. <laughs> Ay, nakahuway. Ayan. Buwan-buwan kasi kailangan natin i-change oil ito para ito na. Yan yung ano, katas. Kasi dali mainit. Kaya next month ulit. Next month tayo ulit magpa change oil. Mainit.